Morning mga kaibigan, mga lods. Eto, andito ako ngayon sa may papuntang Taft. Galing akong Ayala Bridge. Nandito ako mga lods, mga kaibigan, sa tapat po ng PNU, Philippine Normal University. Sa kaliwa ko naman mga lods, yung Technological University of the Philippines. Tapos sa unahan po natin, andyan po yung Taft. Medyo malalim na po rito. Kung inyo po nakita yan, sa unahan po natin, scooter. Tapos ako naka-sniper. Pero kung medyo malakas po yung loob natin, katulad niyan, kasi lumakas loob ko kasi may nauna sa akin, scooter, kaya sumunod na rin po ako. Pero medyo malalim na po talaga rito. Yung iba nga pong sasakyan, hindi po tumuloy. Tapos yung ibang motor, hindi rin. May nauna kasi sa amin na tricycle, kaya kumbaga sinundan lang din namin. Ayun mga lods, mga kaibigan, marami na rin po tumirik kanina ng scooter dyan. Ito mga kaibigan, malapit na ako sa may top sa LRT. Ito medyo mababaw na konti rito, pero nakakatakot pa rin kasi baka tumirik. Pero sa awa ng Diyos, okay naman. Ito mga kaibigan, dito na ako sa may LRT. Bali grabe, lalim dun mga lods, mga kaibigan, sa papuntang City Hall, tapos papuntang Kalaw, malalim din. Ito, papunta po ako sa may Intramuros kasi, kaya didiretsuhin ko to. Pero malalim-lalim dito mga lods, mga kaibigan. Pero kakayanin po natin kasi kailangan natin pumasok sa ospital. Eto mga lods, papunta na ako rito sa may Philippine Museum. Dito lang ako sa gilid kasi malalim po talaga. Nakakatakot dito mga lods, mga kaibigan. Pag tumirik, nako po, yari yung motor natin, malaking gastos. Pero pagdating naman natin dito sa malapit mga lods, mga kaibigan, sa may stoplight, mababaw. Tapos dun sa unahan naman natin, mayroon na naman baha. Grabe, ang lakas kasi ng ulan mga lods, magdamag. Hanggang ngayon, tuloy-tuloy pa rin po yung ulan. Eto mga lods, mga kaibigan, malalim na naman po ulit dito, papunta sa stoplight. Sa may tapat po ito mga lods, mga kaibigan, ng National Museum. Grabe, bangka ngayon si sniper natin mga lods, mga kaibigan. Mag-ingat po kayo kapag dadaan po kayo rito. O kaya mas maganda po, wag na lang po kayo lumabas muna. Wag na lang po muna kayong pumasok kasi delikado po talaga. Eto lods, mga kaibigan, nandito na ako sa may stoplight. Papasok na po ako, papunta na po ako dun sa may Intramuros. Dito malapit na ako sa may Burgos. Okay na po rito, wala na po ritong ulan mga lods, mga kaibigan. Kailangan po talaga mag-iingat ngayon na tag-ulan. Grabe, magdamag yung ulan. Buti nga po, pinilit ko talaga na makapasok. Dito mga lods, mga kaibigan, pag kumanan po tayo, ayun ay po yung papuntang Intramuros. Pag may dinaanan din akong baha mga lods, mga kaibigan, sa may tapat ng Lourdes Hospital, sa may P. Sanchez, tapos sa may Legarda. Grabe din po yung lalim din ng tubig doon, pero kayang-kaya naman, basta mag-iingat lang. Ingat po tayo ngayong tag-ulan, mabalos po, salamat.